Linisan kita, George! Mamaya, makakasundo tayo, boy. Hmm. May panggas naman tayo dito, one hundred. Mamaya, kakainin ko ito mamaya pagkatapos.
Grabe.
Merienda muna.
Ang init talaga sa labas.
Hmm. Sarap.
Uy, masama yan.
Hmm. Anong sabi?
Ano bang kinain mo? Burger at saka yam? Hindi mo ba alam na seven hundred calories yan?
Hmm. Sabi ni Mama, okay lang. Mga...
Mataas calorie yan, hindi yan bagay sa'yo, pre.
Bakit?
Masama talaga yan. Tataba ka dyan. Akin na yan.
Talaga? Sayang naman.
Akin na yan. Masama yan.
Sayang. Meron pa dito. Bawal pala to?
Hindi, akin na yan. Oh, bawal, bawal, bawal.
Ba't yung mga bata doon sa amin kumakain yan? Marami.
Bata pa sila, ikaw matanda ka na. Tignan mo, oh, oh, oh. Iwas tayo sa mga ganito. Hindi pwede sa'yo yan.
Kaya pala nataba ako.
Oh, kaya nandito ako. Okay? Para tulungan kita.
Thank you po.
Basta nandito ako, ako bahala sa'yo.
Thank you, bossing.
Yes! Meron na akong libre burger. Pre!
Hmm.
Mataas calorie yan. one thousand two hundred calories yan.
Ano naman? Yun ka na naman eh.
Masama yan, pre. Hindi yan bagay sa'yo.
Yung sabi?
Uy, akin na yan. Masama yan. Hindi yan bagay sa'yo. Masama yan.
Bigay ko na lang ulit. Sa'yo na lang.
Galit ka ba?
Hindi.
Parang galit ka eh.
Hindi.
Libreng pizza.
Makakaganti rin. Ay, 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 ay. Yan ang gusto ko. Kasunod.
Uy!
Masabi ka na naman, mataas sa sugar. Unahan na kita. Mm.
Akin to?
Oo, meron pa, oh.
Meron pa?
Meron pa dito.
Tignan mo, oh. Good boy ka na. Sana kunin ka na ni Lord.
Go, kain.
<laughs> Good boy ka kasi.
Siyempre.
Natuto ka na.
Oh, good health.
Ang galing mo kasi. Kain mo na ako.
Ano lasa?
Hmm? Siyempre, masarap.
Expert dyan! <laughs>
Mugbi wala Expired?
Ano, ano? Yan, buraot ka kasi. Deserve. <laughs>
Oh! Ba't dala mo ko sa doktora? Sumakit yung tiyan ko. Patay ako dito. Eh, buraot ako daw.